Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Alam niyo guys, ngayong araw na to ay aking washing day. Magwa-wash ako ngayon. Pero hindi sa aming bahay dahil walang tubig sa aming bahay. Dito lang ako sa kay Teresita. Okay, so ngayon, maglalaba ako pero alam niyo guys, ang gripo o ang faucet ay nasa ilalim ng punong niyog. So, guys, let's be careful lang guys. Maging careful lang ako dahil ang gripo ay nasa ilalim ng punong niyog. Nasa ilalim ng niyog. So, anong gagawin? Okay, kung mahulog ang niyog, wala. Wasak tayo. Okay, so kailangan maging careful tayo. Kailangan amping, no? Sa Bisaya, amping. Okay, ingat lang. Okay, mag-ingat tayong maglaba. Washing, washing for today, guys. So, let me take a look. Okay, let's take a look sa ating faucet na may, na ang taas, nasa itaas ang punong niyog. Okay, guys, let's take a look at the faucet with the punong niyog. Okay? Gripo, guys.
Okay, so guys, uwi ang time na. Uwi na ako. Okay, punta na ako sa aming bahay. Okay, bye. Okay guys, tapos na akong maglaba. So, it's my laba day. So, tapos na. Uwi, uwi ang time na. So, ngayon, pero actually guys, let me tell you this. Actually, ang gripong yon o faucet na yon ay hindi sa amin. Pinahiram lang ito ng bahay na to. Dream house ko to. Okay, so, tapos na at nagpasalamat ako na pinagamit ako sa kan ng kanyang gripo o faucet. So, uwi ang time na. Okay guys, so that's all for today. Don't forget to like, comment, subscribe, share my channel. Josephine Florence Vlog. Bye!